Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ano ang landas kung saan ginagawang perpekto ng Diyos ang tao? Anong mga aspeto ang kasama nito? Handa ka bang gawing perpekto ng Diyos? Handa ka bang tanggapin ang paghatol at pagkastigo niya? Ano ang nalalaman mo sa mga katanungang ito? Kung wala kang kaalamang maipahahayag, patunay itong hindi mo pa rin alam ang gawain ng Diyos, na hindi ka pa niliwanagan ng banal na Espiritu. Imposibleng gawing perpekto ang ganitong mga tao. Binibigyan lamang sila ng kaunting biyaya upang panandaliang matamasa at hindi ito magtatagal. Hindi magagawang perpekto ng Diyos ang mga tao kung nagtatamasa lamang sila ng kanyang biyaya. Nasisiyahan ang ilan kapag may kapayapaan at kasiyahan ang laman nila. Kapag madali at walang kagipitan o kasawian ang buhay nila. Kapag namumuhay ang buong pamilya nila ng nagkakaisa, nang walang pagtatalo o sigalot, at maaari pang paniwalaan nilang pagpapala ito ng Diyos. Sa katotohanan, biyaya lamang ito ng Diyos. Hindi kayo dapat masiyahan sa pagtamasa lamang ng biyaya ng Diyos. Masyadong mababa ang ganitong pag-iisip. Kahit na araw-araw mong binabasa ang mga salita ng Diyos at araw-araw kang nananalangin at nakararamdam ang espiritu mo ng labis na kasiyahan at talagang payapa. Kung sa huli ay wala ka nang masasabi sa kaalaman mo sa Diyos at sa gawain niya, at walang naranasan, at kahit na gaano man karaming salita ng Diyos ang nakain at nainom mo na, kung espiritual na kapayapaan at kasiyahan lamang ang nararamdaman mo, at na matamis na walang kaparis ang salita ng Diyos, na para bang hindi mo ito matatamasa ng sapat, ngunit wala kang kahit na ano pamang praktikal na karanasan sa mga salita ng Diyos at ganap na salat sa realidad ng mga salita niya. Ano ang makakamit mo mula sa ganitong pananampalataya sa Diyos?
Kung hindi mo kayang isabuhay ang pinakadiwa ng mga salita ng Diyos, ang pagkain at pag-inom mo ng mga salitang ito at ang mga panalangin mo ay walang iba kundi relihiyosong paniniwala. Hindi magagawang perpekto at hindi makakamit ng Diyos ang ganitong mga tao. Ang mga taong nakakamit ng Diyos ay yaong mga taong hinahangad na matamo ang katotohanan. Ang nakakamit ng Diyos ay hindi ang laman ng tao, hindi ang mga bagay na pagmamay-ari niya, kundi ang bahagi ng loob niya na pagmamay-ari ng Diyos. Kaya naman, kapag ginagawang perpekto ng Diyos ang mga tao, hindi ang laman nila ang ginagawa niyang perpekto, kundi ang mga puso nila, na hinahayaang makamit ng Diyos ang mga puso nila, na ang ibig sabihin, ang pagpeperpekto ng Diyos sa tao sa pinakadiwa ay ang pagpeperpekto ng Diyos sa puso ng tao upang makabaling ang pusong ito sa Diyos at upang mahalin siya nito. Laman at dugo ang katawan ng tao. Walang silbi para sa Diyos ang pagkamit ng laman ng tao, sapagkat ang laman ng tao ay isang bagay na hindi maiiwasang mabulok at hindi makatatanggap ng pamana o ng mga pagpapala niya. Kung nakamtan ang laman ng tao at ang laman ng tao lamang ang nasa daloy, bagaman sa turing ay nasa daloy ang tao, ang puso niya ay magiging pag-aari ni Satanas. Yamang ganito, hindi lamang hindi magagawa ng mga tao na maging paghahayag ng Diyos, kundi sila ay magiging pasanin din niya. At ang pagpili ng Diyos ng mga tao sa gayon ay magiging walang katuturan. Yaong mga balak gawing perpekto ng Diyos ay makatatanggap lahat ng mga pagpapala niya at ng pamana niya. Iyon ay isa sa loob nila kung anong mayroon at kung ano ang Diyos, upang ito ay maging kung ano ang nasa kalooban nila.
Pinanday sa loob nila ang lahat ng salita ng Diyos. Anuman ang Diyos, nagagawa ninyong tanggapin ang lahat ng ito ng eksakto. At sa gayon ay naisasabuhay ang katotohanan. Ito ang uri ng taong ginagawang perpekto ng Diyos at nakakamit ng Diyos. Ang ganitong tao lamang ang may karapatang tumanggap ng mga pagpapalang ipinagkakaloob ng Diyos. Ikauna, pagkakamit ng kabuuan ng pagmamahal ng Diyos. Ikalawa, pagkilos alinsunod sa kalooban ng Diyos sa lahat ng bagay. Ikatlo, pagkakamit ng gabay ng Diyos, pamumuhay sa liwanag ng Diyos, at pagkakamit ng kaliwanagan ng Diyos. Ikaapat, pagsasabuhay sa lupa ng larawang mahal ng Diyos. Pagmamahal ng tunay sa Diyos, gaya ng ginawa ni Pedro na ipinako sa krus para sa Diyos at karapat-dapat na mamatay bilang kabayaran sa pagmamahal ng Diyos. Pagkakaroon ng kaparehong kaluwalhatian gaya ni Pedro. Ikalima, pagiging minamahal, iginagalang at hinahangaan ng lahat ng tao sa lupa. Ikaanim, pananaig sa lahat ng aspeto ng pagkagapos sa kamatayan at Hades. Hindi pagbibigay ng pagkakataong gawin ni Satanas ang gawain nito. Pagiging naangkin ng Diyos, pamumuhay sa loob ng isang sariwa at masiglang espiritu at hindi pagsasawa. Ikapito, pagkakaroon ng di mailarawang pagkaramdam ng tuwa at kasabikan sa lahat ng oras sa buong buhay, na para bang napagmasdan ang pagdating ng araw ng kaluwalhatian ng Diyos. Ikawalo, pagwawagi ng kaluwalhatian kasama ng Diyos at pagkakaroon ng isang anyong kahawig ng mga banal na minamahal ng Diyos. Ikasiyam, pagiging yaong minamahal ng Diyos sa lupa. Iyon ay isang sinisintang anak na lalaki ng Diyos. Ikasampu, pagbabagong anyo at pag-akyat sa ikatlong langit kasama ang Diyos at paglampas sa laman.
Tanging ang mga tao lamang na maaaring magmana ng mga pagpapala ng Diyos ang ginagawang perpekto at nakakamit ng Diyos. May nakamit ka na bang kahit ano sa kasalukuyan? Hanggang saan ka ginawang perpekto ng Diyos? Hindi ginagawang perpekto ng Diyos ang tao nang walang tiyak na layunin. May kondisyon ang pagpeperpekto niya sa tao at may malinaw at makikitang mga bunga. Hindi ito tulad ng iniisip ng tao na hanggang may pananampalataya siya sa Diyos, magagawa siyang perpekto at makakamit ng Diyos at makatatanggap siya sa lupa ng mga pagpapala at pamana ng Diyos. Lubhang napakahirap ang ganitong mga bagay, lalo na ang pagbabago sa anyo ng mga tao. Sa kasalukuyan, ang pangunahing dapat ninyong hangarin ay ang gawin kayong perpekto ng Diyos sa lahat ng bagay at gawing perpekto ng Diyos sa pamamagitan ng lahat ng tao, usapin at bagay na hinaharap ninyo, upang higit pa sa kung ano ang Diyos ay mapapanday sa loob ninyo. Kailangan mo munang tanggapin ang pamana ng Diyos sa lupa. Saka ka lamang magkakaroon ng karapatang magmana ng mas marami at mas higit pang mga pagpapala mula sa Diyos. Ito ang lahat ng bagay na dapat ninyong hangarin at na dapat muna ninyong unawain bago ang lahat. Kapag mas hinahangad mong magawang perpekto ng Diyos sa lahat ng bagay, mas magagawa mong makita ang kamay ng Diyos sa lahat ng bagay. At bunga nito ay sa pamamagitan ng iba't ibang pananaw at sa iba't ibang usapin. Aktibo mong hahangarin na makapasok sa katauhan ng salita ng Diyos at makapasok sa realidad ng salita niya. Hindi ka maaaring masiyahan sa mga balintiyak na kalagayan gaya ng hindi lamang gumagawa ng kasalanan o walang mga kuro-kuro, walang pilosopiya sa pamumuhay, at walang pantaong kalooban. Ginagawang perpekto ng Diyos ang tao sa napakaraming paraan.
Sa lahat ng bagay ay may posibilidad na magawang perpekto at magagawa ka niyang perpekto hindi lamang sa positibong mga paraan, kundi pati sa negatibong mga paraan, upang gawing mas masagana ang makakamit mo. Bawat isang araw ay may mga pagkakataong magawang perpekto at dahilang makamtan ng Diyos. Matapos maranasan ang ganito ng maikling panahon, lubos kang mababago at likas na maiintindihan mo ang maraming bagay na dati ay hindi mo alam. Hindi na kakailanganin ang tagubilin mula sa iba. Lingid sa kaalaman mo, liliwanagan ka ng Diyos upang makatanggap ka ng kaliwanagan sa lahat ng bagay at makapasok sa lahat ng karanasan mo ng detalyado. Tiyak na gagabayan ka ng Diyos upang hindi ka gumawi sa kaliwa o sa kanan. At sa gayon, tatapak ka sa landas ng pagpeperpekto niya.